Good morning guys. Good morning. Nandito tayo sa Dolores, Quezon, sa uh, Mala, sa Mount Banahaw. Yan. Ay kukunin tayong dog. Happy dog. Yan guys, papakita ko sa inyo ang Mount Banahaw. Yan guys. Yan ang Mount Banahaw. Pupunta pa tayo dyan mamaya. Lalapit pa tayo dyan. Pakaganda, oh, papakita ko sa inyo. Yan ang Mount Banahaw. Taas, no? Ah, pupunta tayo. Tara. Kunin lang tayo ng ano. Yan yung kasama ko. Ay, pamangkin, no?
Oh, Englishero yan.
Nga. English mo nga. Ang cute eh.
Sasan, that's my friend, Sasan.
Ang cute ano. Pogi.
Si Sasan. Anak ng kuya ko yan. Sina. Tanda mo yung tatay niyan.
Sintanda ko? Ba't hindi naninipa? Naninipa rin?
Mabait are. Iwanan na namin at tanghaliin.
Saan po ang punta niya?
Kakargang buko.
Ah, nagkakarga ng buko. Alam na alam niya na kung saan pupunta, no? Ang laki sa picture, ano?
Ano lang? Ay, maliit talaga naman silang aso eh. Maliliit na aso. Hindi ko kayo pinarami para kayo magpataya kayo. Punta ka pa doon ng... Wala. Kuya, parang...
Wala.
Nung nakaraan taon, ginanan mo din ako.
Eh, building na ano.
Bakit ako?
Dami
Oo. Pagalitan nyo ni Papa.
May camera.
Oo, tsaka yung isa kong kapatid na lalaki.
Saan?
Tuloy lang.
Ano dyan sa?
Alin? Yung bundok?
Yung banda. Yan ang Mount Banahaw, di ba?
Oo.
Alin ba sa dalawang yan?
Ito, magkatapat, magkadugsong naman. Ito, ito yung connection ah.
Ay, yung dalawa yan.
Ito tinatayuan natin ngayon. Banahaw ng kalahati ng Cristobal. Nafe-feel.
Matanda.
Oo.
Sa ano pa natin nakapunta yan? Sa Pablo.
San, oo, San Pablo. Yung sabi mo. <laughs> Yabang. Naagos yun. Tubig yun, oh. Yan, o, Bangkong Kahoy Valley. Pataas dyan. Wala. No entry parking. No ka una. Una ka, vlogger ka eh. Eh, ako video, ang camera ma'am no ngayon. Ito na lang.
Ayoko, wala nang hirap magpasa eh.
Papasa ko na nga sa'yo eh. Kuya, mga anting. Mga anting yan.
Hindi mo ko binidyoan, loko.
<laughs> Ay, ay, binibidyo.
Sa akin doon ah. Sa akin.
Ay,
Baliw, dapat sa akin.
ano ay?
Nahirapan ka magpasa sa messenger yan.
Tayo sa Bluetooth.
Sige, bahala ka.
Maiksi na lang din eh.
Hindi pa sanay. <laughs>
<laughs> Uy, unang araw pa lang ng videographer mo, nagagalit ka na. Kuya, huwag kang mag-ano.
Bumili ka pa posporo, may ano yun.
Okay lang yun.
Patay, galang-gala.
Ito, saan ba nadaan?
Sasabak doon ng kainan sa ano, Paris.
Ikaw magtirik, ikaw mag... Ikaw magtitirik ah.
Ito.
Sino ba titirik kami?
Tama, dito yung footprint ni Jesus. Ito ah.
Hmm? Ano yun?
Holy water yan. Ayun yung footprint ni Jesus. Kita mo yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Yan ang...
Yung footprint ni Jesus. Yan, oh. Hmm. Ayun, kita mo yun. Ayun, oh.
Saan ako nga?
Hmm.
Sabi ko kanina. Footprint.
Footbridge!
Sabi ko kanina.
Footprint na!
Oo nga, footprint nga.
Kakasura ka, ah. <laughs> May ganito rin ako, kuya, monopod. Hindi ko ginagamit.
Tingnan, tingnan mo yung pindutan na, baka ma...
Oh, ma'am.
On.
Wala na palang jowa yung kuya ko.
Wala nang gawa.
Oo. Lagi yung niloloko.
Ha?
Mm.
Ano yung nag-aalaga ng kalapate?
Oo. Kuya, dito ka. Picture na kita, bilis. Tapos doon sa may ano. May walang daanan dyan. Ay, dyan ka pa picture. Okay, smile. Turista din sila.
Ano ako?
Ano?
Pwede na natin nalalapitan. Ano ito?
Tagal ka ng medyas.
May gusto na ako.
Uy, mababasa yung medyas mo.
Hindi. Hindi mababasa ano. Okay lang.
Hugasan mo muna, ha?
Mabasa ko ba?
Oo.
Bakit?
Hugasan mo muna.
Dito?
Oo, dyan, oh. Buti di ka lang susunog dito.
Baka masusunog, mabait ako.
<laughs>
Pa? Kala ko yung kabibe.
Ayun.
Ayun.
Kabibe.
Ayun.
Footprint ni Jesus.
Ang galing ninyo.
Hmm.
Oo. Uy, kuya, pag
Let's go. Malayo pa yun.
Hindi naman. Kuya, ituro mo yun, oh. Kuya, ayan, dyan nag naliligo yung mga ano.
Naliligo lang.
Mga nagsipag-swimming dyan kasi holy water.
Ah, ito, holy water din to.
Oo. Andyan eh.
Ayos yun.
Dyan nag nagliligo sila.
Ano?
Footprint?
Footprint.
Ni Jesus.
Ang galing ano, walang ano. Isang ganun lang.
Mm.
Isang bilog lang. Nasa bato.
Pa ay, dekada na yan.
Dekada na yan. Oo, pati nakapagtaka nasa bato, hindi naman inukutan.
Uh, sabi nga sa'yo, galing pa yung Israel. Pawewe ka pa kanina.
Galing pang Israel?
Oo.
Ayos yun.
Israel yan. Inano dito sa Pilipinas. Or ang theory kasi dyan, galing daw yan dito.
Kaya sabi, hindi sabi ko para hindi ko kasi ano.
Hindi mo naman agad sinabi. Oo, tagwa ng pa ako.
Mamadulas.
Tagwa ng pa ako. Sabi nita. Ah, teka muna na.
Ito na kuweba.
Tuloy pa.
Ah, salamat sa photographer ko.
Videographer.
Ah, videographer pala. Walang sahod dyan. Ako pa ang sasahuran.
<laughs>
Saan ka makakita ng vlogger na vlogger pa ang sinasahuran? Dito lang, kay BaNoy's Vlog. Ah, may, may tirikan din dito.
Oo.
Sabi-sabi po.
Oo, magpatabi ka talaga.
Malayo pa yan? Baka madulas ka.
Ayan na. Hindi ah.
First time mo lang pumunta rito.
Hindi.
Ang ilan na?
Maraming beses.
Baka madulas ka, patayin mo muna kaya.
Hindi kuya, ako bahala.
Grabe ah.
Oo. Tsaka Realme lang naman cellphone mo, kaya ko bayaran.
Oo.
<laughs>
Sabay ko. Flex yung cellphone.
O, di mamaya mag-endorser ka pa ng Realme.
Kanan kaliwa.
Ayan, makikita mo na. Ayan na siya. Tumingin ka sa kaliwa mo.
Hmm, kuweba na.
Ito. Hindi, hindi na nakakapasok ngayon eh.
Oo, oh, yung isda.
Diyan, diyan sila nagbibinyag.
Bawal na pumasok.
Oo. Malayo yan. Matagal yan pasukan. Tas sa loob niyan may liguan din.
Hmm.
Ito naman.
Sumo konti.
Yes, sir.
Ayun guys, yun ang kuweba ng... Hindi ko alam eh, basta kuweba siya.
Kuweba ng kinabuhayan.
Nandito kami, nandito kami sa? Nandito kami sa?
Kinabuhayan, Dolores, Quezon.
Kinabuhayan, Dolores, Dolores Quezon.
<laughs> Ayan.
Ah, picture mo ako dito.
Ako po ay hindi ni sinasahudan. Ako pa po nagsasahod sa vlogger na to.
<laughs> Huwag ka maingay.
Okay.
<laughs>
Yan po ang vlogger, kuya. Dito po kami. Kinabuhayan pala. Kasi nung bumagyo, parang nagkaroon ng guho yung loob.
Ah, kaya delikado.
Uunahin nila yung kapakanan. Doon nagbibinyag.
Tara.
Yan, sa, oo, sa loob.
Sa loob? Hmm, malawak yun?
Mm-hmm. Tapos ngayong na ano, oh, malawak yung loob niyan.
Yung, kay, yung loob nun, malawak?
Oo. Oo. Tapos ang lalabasan mo dyan, either ito or ito. Depende kung saan mo gusto lumabas.
Ah. Diyan pa rin.
Oo.
Ito pa ito.
Pag po sikat na to, sana po uh, maalala nyo ako. Bayaran nyo ho yung sahod ko ngayong araw. Bilang isang videographer nyo ho, na ito ho ang aking dinadaanan ay napakadulas. <laughs>
Ano mas mahirap ginagawa? Ano mas mahirap? Vlogger o videographer?
Videographer.
Mabuti alam mo. Bakit?
Kasi ikaw yung mag...
Walang sahod.
<laughs> Visit na to. Ang sarap ng tubig, oh. Ooh. Tapos si BaNoy's Vlog. Natatain na daw ho siya. Ay, este na iihi. <laughs>
What? Yan ang aking kasama, videographer. Han, walang sahod yan, guys. Ha? Shoutout mo, shout, mag-shoutout ka naman.
Pare Pops Kiko, shout out sa'yo.
Kiko, Kiko. <laughs> Nang inggitan. <laughs> Binawian.
<laughs> Ulitin mo, ulitin mo.
Binawian na shoutout.
Shout out, Pops Kiko. So now, we're na...
Pops, Pops.
Eh, wala akong pakialam.
<laughs>
<laughs>